Good morning, guys. Mapagpalang araw sa lahat. So palabas pala ako ng bahay. Punta ako doon sa bilihan ng gold. Bibili ako ng gold for investment. And papaano natin itong papacheck yung relo. Ito yung binibenta ko, yung sa kapatid ni Baba. Ano lang siya, kapalagyan ko lang ng battery. Saka yung bato niya sa loob, natanggal sa gilid. Papatigit. Maganda siya, guys. Plated siya na gold, 22 karat. Di siya kumukupas. And then, maganda yung style niya, model niya. So almost, siguro more than 10 years na daw to nabili from Iraq. So pwede ko lang siya lakarin papunta doon sa Old City kasi sa Old City yung bilihan ng gold. Kasi maghintay pa ako ng ano dito ng 15 minutes. Ganito yung dinadaanan ko papunta sa Old City yan. Ganyan. Ganyan siya. Puro bato. Yung mga kabahayan dito, mga bato. Wala kang makikitang modern na bato dito kasi sabi nila bawal daw yung kasi under protection ng ano, yun ang UNESCO. Yun, doon ako pupunta doon. Tapos liliko dyan. So malayo yung pupunta ako ng konti. Kasi ito yung paggawaan ng relo, dito yung bilihan ng gold pupuntahan ko. Yan. Meron sila dito ng ano guys, yung poso. Pwede yung poso dito. Pwede mong inumin yung tubig. Sobrang linis niya na. May poso kada. May makita ka dito kada sulok mga ganyan, poso. Yung mga kabahayan ganyan, no. Mapagod nga lang guys kasi sobrang taas niya guys. Siguro mga yung taas niya mga 300 meters yung taas niya. Tignan nyo. Itong bahay na to for sure sobrang tanda na niyan. Saka neto. Pataas yan guys, pataas na pataas. Dati sanay na sanay tayo dyan sa bundok. Kasi nagbubundok pa ako dati sa probinsya namin. Pero ngayon, suko na ako sa mataas. Ilang taon ba naman ako hindi nagbubundok. Guys, ganun kataas yan. Pataas yan yan. Yung daan pataas, sobrang taas niya. Ano naman dyan?
Yung daan. Mga guys is restaurant and hotel ah. Ito. Tingnan guys yung ano niya. Yung formation ng rocks niya. Ito mga bahay. Kung mapunta kayo dito guys sa lugar namin, ganyan yung makikita nyo. Para kayo nasa ibang dimension. Guys, kung gaano kataas. Ito na yung pinakang tuktok yan. Ito na yung pinakang tuktok na last na sasalungan ko. Ito na ako. Yan. Yan. Ganyan kataas siya guys, yung pababa na yan. Doon ako nanggaling sa pinakang baba. Parang nasa 300-400 meters siya. Ito may shortcut din dito, dan. May shortcut din dyan. Kasi dito ako pupunta. Kasi bibili ako ng gamit sa kusina. Yung mga spices. Ito yung tinatawag nilang Kapalı Çarşı. Kaya pala Kapalı, naintindihan ko na kasi yung bubong naka-close. Sarado pa yung ano. Bibilan ko ng spices. So doon muna tayo sa gold. Kasi madali lang naman dito guys. Yan. Ito yung Kapalı Çarşı na sinasabi na. Mga sarado pa yung mga kanilang mga shops. Ganito yung makikita nyo guys dito. Yan. Marami niya mabibili. Sa section na to, sa place na to, puro ano na mga karne. Yan dyan, puro karne dyan guys. Meron ditong restaurant. Tignan natin kung bukas na. Ah, bukas na yun. Wala masyadong tao dito guys. Wala. Di siya crowded yan. So, ito yung binibilang ko ng gold. Tayo guys. Ang lamig, grabe. Sakit sa ulo. Where's the gold? Yan, nandito na ako. Kuya. Higit na ako, Kuya. Kuya, dito. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bir şey alayım valla. Yan guys.
Bizim diğer şubedir.
Kismes, Kismes değil mi?
oradan da Orada da video çekebilirsin.
Kismes değil mi?
Ha?
Kismes.
Yok yok. Rahatına bak sen. Sıkıntı yok. Da o kolyeyi nereye
Yan guys. Doon ako bibilin guys. Post çekiyor değil mi? Post.
Osman evet çekiyor.
So papakita sa inyo bibili ko guys. Sobrang ganda guys.
Ya bir. Baget kolye rokeme hey. Bunun teklisi vardı bizde.
Ito.
Abi, kagit na yes, gram to.
Gram yazıyor da.
So ito na guys. Sobrang ganda niya guys. Grabe, mabagay ako sa inyo. DM filter guys ha.
Evet, bu da bahsettiğimiz kolye 22 ayar.
Çok çok güzel. Guys, ito yung bibilhin ko today.
Çok güzel.
22 ayar 22 karat guys. 4.7. Mali pala ako ng post sa Facebook. 4.77 siya. Sobrang ganda niya guys. Şu anda ne kadar çeyrek?
Bak çeyrek 3370 lira.
Ito guys, sobrang ganda niya. Hmm?
3370 lira çeyrek şu an.
Ah, 20 zam geldi değil mi?
20 lira. 350 idi, 370 oldu.
Oo, tamam. Sobrang ganda guys. Pakita ko siya, magla-live ako mamaya. Yung nabili ko nung nakaraan guys. Bumili ako pangalawang, patatlong bilihan ko na to.
Hı?
<laughs> Ko na siya. Papalagay ko ng gram kasi hindi nilagyan ng gram eh. Ito. Ito yung guys. Diyan kayo bumili. Sa mga gusto sa Istanbul. Pwede niyo akong upahan guys sa Istanbul. Kung hindi kayo makapunta dito. Bigyan nila akong 300 TL pang upa. Sobrang ganda ng gold nila, grabe. Kita niyo guys yan, yung mga gold nila dito. Grabe oh. Puro gold yan oh. Sobrang ganda ng mga pure gold. Guys, ito yung nilagyan ng gram dati. Ito karat guys, no? Maganda yung mga guys. Lahat ng binibili ko lagi, 22. Guys, sa gusto, sobrang ganda nito. 22 karat din siya. Siya, kasi libre siya dito guys eh. Sobrang ganda guys. Sa mga gustong mag-order guys from Istanbul, di ko na kayo papatungan. Sa mga gusto mag-order, wag ano lang kayo 300 TL, upahan nyo lang ako. Kasi 300 lang naman yung 300 to 500 TL lang yung pinapatong ko kapag cash nyo bibili. Kasi kumbaga tubo ko na lang yun. Hindi ako nagpapatong ng malaki guys. For investment lang naman yun guys. Pero kapag mga after a years nyo binenta, sobrang laki ng tubo niya kasi once na tumaas ang dollars, tumataas din to. So alam naman siguro ang price gold sa world market. So ganyan siya magtaas ng price. Sa world market sila nagbe-base. Kaso nga alam may tinatawag kasi dito na labor fee. Labor fee yun yung gumagawa ng ito yung kung paano nila ginawa yung items. Like guys, so alis na ako. Doon naman ako pupunta tayo sa tawag doon, paggawaan ng relo. Nag-snow na dito guys. Snowing na naman. Ito guys, oh. Snowing. Ito yung Old City today. Wala masyadong katao-tao yan. Wala masyadong katao-tao.
Ito na ako, guys. Sana bukas siya. Bukas siya, bukas siya, guys. Dito tayo sa aking kaibigan. Yan. Sarado ata. Sarado siya, guys. Parang sala ata, sala. 11, 10, 30. Tawagan natin siya. Bibili muna ako ng laurel. So, mura lang yung laurel dito, guys. Ah, kinuha niya pala. Yan. Ito siya, guys, oh, laurel. Ayan siya, guys. So, dito maraming spices, guys, na mabibili. Yan. Puro spices, mga dry spices. <laughs> Meron sila mga dito, mga type ng sabon. Yan. Basta marami, guys, dito, maraming mapagpipilian na pwedeng magamit sa kusina.